Aries. Sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging matapang at prangka. Hindi ka natatakot sabihin ang totoo, kahit pa ito'y magdulot ng tensyon. Mabilis kang kumilos kapag may desisyong kailangang gawin, pero minsan ay kulang ka sa pasensya at ayaw mo ng mabagal na kilos ng iba. Mahilig kang manguna at minsan ay hindi mo naiisip kung lahat ba ay handang sumunod. Sa emosyon, madali kang map-icon kapag naramdaman mong hindi ka nauunawaan. Ngunit kapag may mahal ka, buo mong ibinubuhos ang iyong sarili. At tandaan, ang lakas mo ay mas epektibo kapag sinabayan ng malalim na pakikinig at pag-unawa sa damdamin ng iba. Taurus. Sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging matatag at mahinahon. Hindi ka basta-basta natitinag sa mga problema, mas pipiliin mong manahimik at mag-obserba bago magdesisyon. Gusto mo ng kaayusan at ayaw mo ng biglaang pagbabago. Kung may kumokontra sa iyo, hindi ka palaban agad, pero hindi mo rin hinahayaan ang sarili mong basta na lang ipagkanulo. Sa emosyon, matindi kang magmahal pero mas matindi kang magtampo kapag nasaktan. At tandaan, ang katatagan mo ay huwaran, pero ang pagiging bukas minsan ay mas nakakagaan sa puso. Gemini. Sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging palabiro at palakaibigan. Marunong kang makisama sa iba, pero mabilis din ang pag-iba ng isip mo depende sa ihip ng hangin. Mahilig kang magsalita ng masaya, ngunit sa loob mo ay madalas may iniisip na seryoso. Kapag tinamaan ka ng boredom, nagiging impulsive ka sa mga desisyon. Sa damdamin, gusto mo ng kasiyahan ngunit ayaw mo ng labis na drama. At tandaan, ang talas ng isip mo ay regalong dapat gamitin sa tamang paraan, huwag sayangin sa mga biro kung ang puso ay seryoso na.
Cancer. Sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging maalaga at sensitibo. Madali mong maramdaman ang emosyon ng iba, at gusto mong lahat ay nasa ayos at ligtas. Kapag nasaktan ka, tahimik ka lang pero malalim ang tama. Tapat kang kaibigan at masigasig sa pamilya, pero kapag naramdaman mong hindi ka pinapahalagahan, unti-unti kang lumalayo. At tandaan, ang puso mong puno ng malasakit ay kayamanang hindi matutumbasan, pero tandaan din, ang tunay na halaga ay hindi laging ibinabalik, kaya piliin mong magbigay sa karapat-dapat. Leo, sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging palaban at mapagkalinga. Gusto mong pinahahalagahan ka ng mga tao at madalas ay ginagampanan mong leader ng grupo. Kapag masaya ka, nadarama ito ng lahat. Pero kapag nasaktan ka, pinipilit mong itago ito sa ngiti. Mataas ang iyong tiwala sa sarili, ngunit minsan ay nahihirapan kang tanggapin ang pagkakamali. At tandaan, ang liwanag mo ay natural na umaabot sa iba, ngunit ang liwanag ay mas lalong makinang kapag isinasama mo rin ang kapayapaan sa puso. Virgo, sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging mapanuri at praktikal. Madalas mong alalahanin ang mga detalye, kahit pa maliit ito sa paningin ng iba. Hindi ka nagpapadala sa emosyon, mas gusto mong ang bawat hakbang ay planado. Pero sa kabila ng pagiging istrikto mo, may lamang kang hindi basta ipinapakita. Kapag may taong nagkamali, kaya mo siyang unawain kung tunay mong mahal. At tandaan, hindi lahat ng hindi perpekto ay mali, minsan, ang puso ang may tamang sukat ng tama at mali. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang ugali mo ngayon ay nakasentro sa pagiging mapagpakumbaba at patas. Ayaw mong makasakit ng damdamin kaya't maingat ka sa bawat binibitawang salita. Marunong kang makinig at handang magbago kung may pagkukulang. Hindi ka mahilig sa kaguluhan, mas gusto mo ang mahinahong paligid. May takot ka sa gulo kaya't pinipili mong umiwas kaysa makipagtalo. Sa tahanan, gusto mo ng maayos na samahan at bukas na usapan.
Marunong kang magbalanse ng gastusin at hindi pabaya sa mga responsibilidad. At tandaan, ang kalikasan ay may mga lihim na galaw, at sa biglaang sandali ay maaaring magbago ang takbo ng lahat, maging bukas sa pag-unawa at pag-a-adjust. Scorpio, ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan ang iyong matalim na pakiramdam at matatag na prinsipyo. Hindi ka agad nagtitiwala at marunong kang manahimik sa gitna ng alingasngas. Hindi mo ugali ang magpatalo, pero hindi ka rin palaaway, pinipili mong lumaban sa tahimik na paraan. Matalas ang memorya mo sa mga nangyaring hindi kanais-nais kaya't doble ingat ka sa pagpasok sa mga bagong ugnayan. Sa pananalapi, maingat ka at pinaplano ang bawat galaw. Sa pag-ibig, hindi ka madamo, pero gusto mong nararamdaman ang paggalang at pagkalinga. At tandaan, ang biglaan at hindi inaasahang galaw ng tadhana ay sinusubok ang iyong lalim at tapang, huwag hayaang maneg ang galit sa halip na karunungan. Sagittarius, ang galaw ng kalikasan ay nagbibigay sa iyo ngayon ng lakas ng loob at kagustuhang magpakasaya. Masayahin ang ugali mo, pero marunong kang umiwas sa gulo kapag nararamdaman mong hindi ka na komportable. Malawak ang iyong pangunawa, pero ayaw mong pinangungunahan o pinakikialaman. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at madalas makaisip ng bago. Hindi ka madamo sa kaalaman at handang tumulong kung kinakailangan. Marunong kang humawak ng pera, pero alam mong dapat ding magbigay kapag may nangangailangan. At tandaan, minsan, ang biglaang kaganapan ay paalala na hindi lahat ay kontrolado, pero lahat ay kayang pangatawanan kung may tapang at pananampalataya. Capricorn, ngayong araw, dala ng kalikasan ang pagiging seryoso at maayos sa takbo ng buhay mo. Mahalaga sa iyo ang oras at hindi ka nagpapabagal-bagal. Ayaw mong maabala sa walang kabuluhang bagay at inuuna mo ang tungkulin bago ang aliw. Mapanuri ka at hindi madaling magdesisyon, pinag-iisipan mong mabuti ang bawat hakbang. Sa pera, disiplinado ka at marunong magtabi para sa pangmatagalang layunin. Sa pamilya, hindi ka palaimo pero nagpapakita ka ng pagmamahal sa gawa. Tahimik ka lang pero matatag ang loob mo sa oras ng pagsubok. At tandaan, ang hindi inaasahang pangyayari ay maaaring sumubok sa iyong paninindigan, ngunit ito rin ang daan sa iyong pag-unlad.
Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ngayon ay lalabas ang kakaibang ugali mong puno ng mga ideya at pananaw. Minsan mahirap kang basahin, pero hindi ibig sabihin ay malayo ka sa damdamin ng iba. May sarili kang mundo, pero kapag nangakong tutulong, ginagawa mo ng buong puso. Hindi ka basta nakikisabay sa agos, gusto mong maging totoo sa sarili. May pagkamatipid ka rin, pero hindi ka nagdadalawang isip kapag ang pera ay may silbi para sa pangarap. Sa mga relasyon, gusto mo ng malawak na tiwala at kalayaan. At tandaan, ang kalikasan ay maaaring bumaliktad sa isang iglap, kaya't panatilihing bukas ang isip at handa ang damdamin sa pagharap sa mga pagbabago. Pisces. Ngayong araw, hinuhubog ng kalikasan ang pagiging sensitibo mo sa damdamin ng iba. Madali kang makaramdam ng enerhiya ng kapaligiran at dahil dito, minsan ay pinipili mong manahimik na lang. Mahalaga sa iyo ang emosyonal na koneksyon, mapagmahal ka sa pamilya at masaya kapag alam mong lahat ay maayos. Hindi ka materialistic, pero may talino ka sa pera at marunong kang magtipid. Sa trabaho, ayaw mong minamadali, gusto mong may puso sa ginagawa. Mahusay ka rin sa pagbibigay payo kahit minsan ikaw ay may sariling kinikimkim. At tandaan, ang galaw ng kapalaran ay maaaring malambot o marahas, subalit sa bawat yugto nito, dalhin mo ang iyong kabutihang loob bilang panangga.